Welcome sa bago na namang video guys. Ito na naman guys oh. Tatlong bote. Lagyan ko ito guys ng itlog. So, Ayun guys lalagyan ko ng itlo guys bawat bote guys oh yan walang halong camera trek to guys uy baka malaglag Babasan. sandali lang guys ayusin ko muna guys kasi nga medyo hindi tagilid eh kailangan talaga pantay guys ito Yan. So gagawin ko dito guys. Gamit lang tong slingshot guys. O tirador guys. Tatamaan ko to guys oh. Oh, ganyan lang kasimple guys ah. Mag enjoy kayo sa video ko guys. Pwede nyo tong i-like guys. O kaya ishare guys. Kung sa ganun, masaya naman tayo. Let's go na guys! Ay nako guys! Nakalimutan ko pala guys. Wala pala akong mga ano guys, bato. Yan kasi yung gagamitin ko guys. Dito sa aking mahiwagang tirador. Ito nga pala guys, yung aking gagamitin guys oh. So marami-rami ito guys. Kailangan ko pa maghanap ng maraming ano. Para sa ganun eh hindi ako maubusan. Let's go na, guys. Ooh. Ooh. Grabe! <laughs> One down! Tingnan, guys. Grabe, guys. Sobrang ayos ah. Okay? Kita nyo guys, one down. Huh, grabe. Yun talaga guys, yung pinakamaganda kung ano guys. Grabe. Tinamaan ka agad ah. Alina. Vamos. Vamos usar na, Maalin buki guys Wow. Yura right guys. Oh, yun guys oh. Kita yan guys ha. walang halong camera trick yan guys. Oh. Tamaan guys yung bote, nalaglag yung itlog guys na Ito guys oh. Sira na guys oh. Muntik na maputol guys. Tingnan natin guys yung nangyari. Oh, yan guys oh. Ito hindi masyado nabasa kasi hindi tinamaan siya guys. Tinamaan yung bote. Pero basag lahat guys. So yun lang guys yung video ko guys. Sana mag-subscribe kayo. Nang sa ganun, updated ka sa mga video ko. Thank you.